Magandang umaga mula sa PAGASA Weather Forecasting Center. Ito ng ating update sa binabantayan nating bagyo sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility. Tuloy pa lumakas itong si Bagyong Julian at isa na itong severe tropical storm category as of 4 a.m. today. At huling namataan yung location nito sa layong 305 kilometers silangan ng Aparri, Cagayan. Ito ay may taglay na lakas ng hangin na malapit sa gitna na umaabot sa 95 kilometers per hour at pagbukso na umaabot sa 115 kilometers per hour. Kasalukuyan itong gumagalaw west-northwestward sa bilis sa 10 kilometers per hour. Makikita natin dito sa ating latest satellite images na yung mga kaulapan ni Bagyong Julian ay nakakaapekto sa malaking bahagi ng Northern Luzon. Nagdudulot rin ito ng kaulapan sa Central Luzon at sa silangang bahagi ng Southern Luzon. At ngayong umaga, as of 5 a.m. today, nagtaas tayo ng Tropical Cyclone Wind Signal number 2 sa northeastern portion ng mainland Cagayan sa bayan niya ng Santa Ana at sa eastern portion ng Babuyan Island sa mga isla ng Camiguin at Babuyan. Samantala, signal number 1 ang nakataas sa area ng Batanes, sa nalalabing bahagi ng Cagayan, sa rest of Babuyan Islands, sa bahagi ng Isabela, sa area ng Apayao, dito sa Abra, Kalinga, sa eastern and central portions ng Mountain Province, ang mga bayan niya ng Natonin, Paracelis, Sadanga, Barlig at Bontoc. May signal number 1 na rin dito sa eastern portion ng Ifugao sa mga bayan ng Aguinaldo, Alfonso Lista at Mayoyao. Signal number 1 rin nakataas sa area ng Ilocos Norte, sa northern portion ng Ilocos Sur, sa mga bayan ng Sinait, Cabugao, San Juan, Magsingal, Santo Domingo, Bantay, San Ildefonso at San Vicente. May signal number 1 rin dito sa northern portion ng Aurora sa mga bayan ng Dilasag at Casiguran. Kaya sa mga areas na nabanggit, sa mga areas na may nakataas tayong warning signal or wind signal, especially areas under tropical cyclone wind signal number 2, ay maghanda na tayo ngayon lang sa mga banta ng malalakas na hangin na dala ng papalapit na Bagyong Julian. And yung pinakamataas na warning signal na posible nating i-issue para sa bagyong ito ay wind signal number 4. At sa mga lugar naman na walang nakataas na tropical cyclone wind signal, posible pa rin tayo makaranas ng mga pabugso-bugsong hangin. So ngayong araw sa mga areas ng Aurora, Calabarzon, Romblon at Bicol Region, asahan natin yung mga pagbugso ng hangin. And tomorrow, bukas, makakaranas rin tayo ng mga malalakas na hangin o yung gusts of wind dito sa area ng Pangasinan, Zambales, Bataan, Aurora, Quezon Province, Romblon at Bicol Region.